Ay hinahatulan ng kamatayan dahil sa pagtataksil sa bayan.
Binaril muna si, si Procopio, tapos sinunod si Andres Bonifacio.
Nagkaroon ba ng paglilitis? Paano magkakaroon ng paglilitis? Patay na si Bonifacio doon pa mismo sa Limbon.
Kasi ipinoportray si General na para bang mamamatay tao na deliberate na na eto barilin mo si si Gat Andres, na para bang ganun kadali lang yun.
Matapang at may paninindigan. Siya si Gat Andres Bonifacio, ang pinuno ng Himagsikang Pilipino laban sa mga Kastila. Pero sa kabila ng kanyang panunungkulan sa Katipunan, hindi mga Kastila kundi mga kapwa Pilipino raw ang pumaslang sa kanya.
Wala kang karapatang husgahan ng aking kakayahan!
Paano humantong sa madugong katapusan ang tinaguriang Supremo? Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating tuklasin ang bawat pangyayari at alamin ang buong katotohanan sa pagpaslang kay Gat Andres Bonifacio dito sa CrimeKlasik. Itinatag ni Gat Andres Bonifacio ang kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan o K K K. Naging susi ng himagsikan ang mga katipunero laban sa mga Kastila. Ngunit hindi inakala ni Bonifacio na ang organisasyong binuo niya ang siya mismong tatapos ng kanyang buhay.
Tubong Tondo sa Maynila ang angkan ng mga Bonifacio. Payak at pangkaraniwan ang kanilang pamumuhay noon.
Bakit middle class? Unang-una, ang nanay niya, Spanish mestiza. Ang tatay niya, mestizo rin, hindi naman Indio eh.
Ang kanyang ama ay bangkero at ang kanyang ina ay medyo uh, medyo may posisyon naman sa pinapasukan nitong pabrika, no, yung paggawaan ng ng sigarilyo, no. Uh, maestra o parang supervisor yung kanyang ina.
Procopio, kayasin mong mabuti yan ah. Para maganda at mabilis nating maibenta.
Oo, Kuya Andres.
Sa edad na katorse, naulila sina Andres nang mamatay sa sakit na tuberculosis ang kanilang mga magulang.
Kaya po, dalhin mo na doon at mamaya ibibenta na natin yan.
Bilang panganay, itinaguyod ni Andres ang limang kapatid sa pagtitinda ng pamaypay at baston na yari sa ratan.
Oh, yung mga natapos.
Dito raw namulat si Andres sa kahirapan.
Ginoo, baston po ah.
Upang maitaguyod ang mga kapatid, hindi niya nagawang makapagtapos ng pag-aaral.
Ah, Ginoo, bagay na bagay po ninyo sa inyong may bahay.
Pero sa kabila nito, masipag daw siyang magsulat at magbasa.
Hindi man talaga siya nakapag-aral, pero sinasabi na natuto siya ng ano, marunong siyang magbasa at, at sa pagbabasa niya ay marami siyang nalaman.
Magandang araw sa iyo, Ginoo. Ano ba ang mapapaglingkod ko?
Ako po'y naghanap ng uh, maipapalit ko sa aking lumang sombrero.
Mm, meron po kami niyan. Panandalian lang po. Kaya ako'y aakuhap na doon.
Pero kahit hindi formal na nakapag-aral si Andres, puhunan daw nito ang kanyang sipag sa pagtatrabaho.
Yung mga pinagtrabahuan niya, hindi ordinaryong posisyon. Uh, mga supervisory position or function yung kanyang naging trabaho. Yung bodegero nung panahong yon, literal na ito yung tao na namamahala ng bodega. So yun ang kanyang posisyon. Kaya makikita mo si Andres na naka-Amerikana dahil yung pinagtatrabahuhan niya ay mga English company.
Kahit abala na si Andres noon sa pagbabanat ng buto, hindi pa rin niya isinasantabi ang hilig sa pagbabasa. Lalo na ng mga nobela ni Jose Rizal katulad ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo.
Sa ganung paraan, sa pagbabasa, sa pakikipag-usap sa mga um, kaibigan, kasama, at sa pagkakaroon ng, real, ng, ng realisasyon sa pagkabulukan ng sistema, no, na mulat si Andres Bonifacio at ang iba pa na kailangan kumilos para mabago ang lipunan o magkaroon ng pagbabago.
Higit na nagpuyos ang damdamin ni Andres Bonifacio upang ipaglaban ang karapatan ng mga Pilipino mula sa mapang-abusong Kastila.
Magandang araw, mga kasama.
Andres, mabuti nandito ka. Tamang-tama, nandito si Ginoong Rizal. Halika, papakilala kita.
Sige.
Kaya noong ikatres ng Hulyo eighteen ninety-two, nagkrus ang landas nina Andres at Jose Rizal at itinatag nila ang La Liga Filipina.
Bonifacio po, Ginoong Rizal. Karangalan ko po sa aking makilala po kayo.
Sinasabing si Andres Bonifacio ay kasama rito, bahagi nito. No? Magaganda ang layunin ng La Liga Filipina. Ito ay yung uh, ang pagtutulungan ng mga Filipino, um, pagkakaisa para sa pagbubuo ng isang um, um, nagkakaisang pambansang komunidad, no? At iba, iba pa, no? Kung ito ay kumbaga kapareho ng layunin isinusulong ni Andres Bonifacio, no, posibleng nagkatugma-tugma yung kanilang gustong mangyari sa lipunan. Subalit si Jose Rizal nga ay um, dinakip ng mga Kastila at ipinatapon sa Dapitan.
Sa pagkakatapon ni Jose Rizal sa Dapitan, dito na sinimulang itayo ni Andres ang K K K o Katipunan, isang lihim na samahan ng mga Pilipinong naglalayong labanan ng mga Kastila. Dito, tinaguri ang Supremo si Andres Bonifacio.
Mabuhay ang Katipunan! Mabuhay ang Pilipinas!
Hindi malinaw kung siya ay tinawag o siya mismo yung nagtawag sa sarili niyang Supremo, no? Gayunpaman, naging siguro ikatlong pinuno na lamang siya ng Katipunan, no? Um, sapagkat hindi nga naging, kumbaga, epektibo yung pamumuno ng mga nauna sa kanyang dalawa.
Bilang supremo ng kilusang ito, tinatalaga ko si Gregoria de Jesus bilang Lakambini.
Naging matagumpay ang samahan at lumawig ang puwersa ng Katipunan. Mula sa Maynila, lumaki ang grupo hanggang sa may karatig probinsya nito katulad ng Batangas at Cavite. At ito ang nagbunsod sa pagkakahati ng organisasyon sa dalawang grupo, ang Magdalo at Magdiwang.
Pinamumunuan ni Aguinaldo ay isang balangay o chapter ng Katipunan sa Cavite, at yung pinamumunuan naman ni Andres Bonifacio, ang Katipunan ay pambansa, no? Buong bansa yun, may mga chapter sila.
Magandang gabi, General Aguinaldo.
Magandang gabi din.
Kasama namin ang aming pinuno.
Andres Bonifacio.
Emilio Aguinaldo, ako napili mamuno sa Magdalo. Sugod!
Dahil sa iisang paniniwala at ipinaglalaban nina Aguinaldo at Bonifacio laban sa mga Kastila, mas lalong tumibay ang samahan ng Katipunan.
Kaya sila nagkakaisa, yun nga yung layunin nila na um, parang may kailangang gawin tayo, no, para mapabuti ang bayan natin, na ito ay kailangang lumaya. Tulad din ng pagsamahan din sa ibang mga Katipunero. Sa katunayan, sa kanilang um, isang um, halagang meeting ng Katipunan sa Pasig, kumbaga sa pagtatapos nung meeting, may ceremonial ano pa yung pagpaputok ng baril, no? At ang dalawang nagpuputok ng baril, no, si Bonifacio tsaka si Aguinaldo, no? Parang hudyat yung seremonya ng pagkatapos ng kanilang um, lihim na pagpupulong sa Pasig.
Para sa Magdalo.
Para sa Magdiwang.
Para sa Katipunan. Mabuhay ang Katipunan! Mabuhay!
Pero tila nagkamalat ng samahang ito sa isang labanan.
Kailangan magsama-sama.
Dapat sana'y sanib puwersang lulusob ang mga katipunero nina Aguinaldo at Bonifacio upang kunin ang Intramuros sa kamay ng mga Kastila. Pero hindi raw sumipot ang panig ni Aguinaldo, dahilan para matalo sina Bonifacio sa laban.
Yung rebolusyon noong Agosto eighteen ninety-six, ang layunin ay kunin ang Intramuros sa kamay ng mga Kastila. So may plano na mula sa iba't ibang bahagi ay um, sama-samang sabay-sabay na lulusubin ng Intramuros. Um, isang bahagi rito ay magmumula sa Cavite, sa hanay nila Emilio Aguinaldo, pero hindi ito dumating, hindi sila sumunod sa sa planong ito. No? Siyempre may dahilan sila, sabi nila walang wala yung hudyat at iba pa. No? Ito makikita nyo rito yung makikita ninyo rito yung Cavite.
Ayon kay Jonathan Balsamo, isang historian, may dahilan daw ang pagkakatalong ito ng grupo ni Bonifacio. Sa isang bersyon ng kwento, nadiskubre ng mga Kastila ang planong paglusob sa Intramuros ng mga Katipunero. Pinalakas ng mga Kastila ang kanilang puwersa sa Maynila at humina ang puwersa nito sa mga karatig bayan.
Kaya ang nangyari sa Cavite, no, kokonte yung mga nakaharap ni, medyo kokonte yung mga nakaharap na sundalo ni Aguinaldo. Kung ano mangyayari, mananalo siya. Kaya ito yung panahon na natalo yung yung labanan sa pamumuno ni, ni Andres Bonifacio at yung mga maliliit na labanan sa Cavite ay nagwagi sa pamunguna nga ni Emilio Aguinaldo. Kaya nakilala siya, batang-bata, medyo bata pa, no? So, naging isa sa mga naging dahilan para maging popular nito si Emilio Aguinaldo.
Kailangan natin baguhin ang sistema ng gobyerno natin. Sundin natin ang Amerika, hindi kagaya ng Espanya.
Lalo pang lumaki ang sigalot sa hindi pagkakaintindihan nina Bonifacio at Aguinaldo nang maghayag daw si Aguinaldo na nais itong palitan ang kanilang kasalukuyang pamahalaan. Dapat daw ay sundin ang sistema ng pamahalaan ng Amerika. Dito na unti-unting nawasak ang Katipunan. Ang dating samahang may iisang layunin, tila hinati ng kanya-kanyang interes.
Sa botohan pa lang, nasaktan na si Bonifacio sapagkat mukhang nagkaroon ng dayaan. Kaya ang lalong masakit nung mahalal siya na ministro ng Interior, na question siya ni Daniel Tirona. Insulto na yon. Kaya bunot ng baril si Tirona, babaril, ah, si Bonifacio, babarilin niya si Tirona.
Wala kang karapatang husgahan ng aking kakayahan!
Dahil sa sunod-sunod na pagkatalo ng mga Katipunero sa labanan.
Para sa amin, ay si General Emilio Aguinaldo ang nararapat na maging pangulo ng ating gobyerno para magkaroon ng pagbabago.
Sangayon kami!
Noong Marso twenty-two taong eighteen ninety-seven, nagsagawa sila ng pagpupulong na tinawag na Tejeros Convention.
Ngayon, ang isusunod natin ay ang magiging ministro ng ugnayan ng panloob.
Layunin nitong magkaroon ng isang pinuno at magtatag ng pamahalaang rebolusyonario upang maibalik ang puwersa sa pakikipaglaban.
Ngayon, yung pagtatatag ng pamahalaang rebolusyonario na nagkaroon dahil sa pulong sa ano, nagpulong sa Tejeros ng twenty-two twenty-three para magtatag ng pamahalaang rebolusyonario. Lahat sang-ayon. Katunayan pa nga ang ano doon, ang namahala ay si Andres Bonifacio. At maliwanag ang deklarasyon niya. Lahat ng napagkasunduan dito, kailangan uh, igagalang.
Ninais daw ni Bonifacio na ayusin ang hidwaan nila ni Aguinaldo sa pagpupulong at muling magkaroon ng iisang hangarin.
Pero yung nangyari noong March twenty-two, eighteen ninety-seven, pumasok si Bonifacio at sinubukan nga nilang ayusin na yung di pagkakaunawaan sa pamagit-, sa pagitan ng dalawang balangay o chapters ng Katipunan sa Cavite. Uh, nagkasundo sila na kumbaga papalitan na ang Katipunan. So nagkasundo sila na magkaroon ng um, bagong pamahalaang rebolusyonario. So nagkaroon ng halalan.
Pero bago magkaroon ng Tejeros Convention, sinabi ni Andres na gagawin natin tong eleksyon pero igagalang natin kung ano yung kagustuhan ng nakararami. Hindi natin titingnan yung kanyang katayuan sa buhay.
Ngayon, ang isusunod natin na ihalal ay ang magiging ministro ng ugnayan ng panloob.
Para sa amin, ang nararapat.
Nahalal si Andres Bonifacio bilang direktor ng Interyong Panloob, ngunit mariin itong tinutulan ni Daniel Tirona na isang abogado na mayayamang elitista ng Cavite.
Sa aking palagay, tila hindi karapat-dapat si Andres na maging ministro ng ugnayang pangloob.
Pero nung na-elect siya as Secretary ng Interior, anong ginawa ni Daniel Tirona? Sinabi niya na hindi siya dapat maging uh, sekretary ng Interior dahil ang kailangan dyan isang abogado.
Ang kailangan natin ay isang edukado at may kakayahang mamuno.
Tila isang kalapastanganan ang winiwika mo sa akin, General Tirona.
Wala kang karapatang husgahan ng aking kakayahan!
Sandali lang, mga kasama. Sandali lang, ayusin natin to.
Siguro nagalit si Andres Bonifacio at sabi nga ay tinutukan daw ni Andres Bonifacio si Tirona, inawat lamang ni Artemio Ricarte, no? Uh, at yun nga, so nag-walk out daw yung grupo nila Andres Bonifacio at parang na, dineklarang null and void yung meeting. Gayunpaman, sa kabilang banda, yung ibang grupo ay pinagpatuloy nila ito. Uh, at dito, nagmumula yung kapangyarihan ni Aguinaldo kung bakit siya kinikilala bilang unang pangulo ng Pilipinas. Sa isang banda, may mga nagsasabing terrible raw ang dayaan sa halalang ito. No, may mga ano daw, um, prepared ballots na, no? Hindi natin alam kung totoo 'yon. At isa sa mga banda pa, um, natural kasi parang mga Kabitenyo ito, magkakamag-anak, no? Uh, at magmumukhang taong labas si si Bonifacio rito.
Sa halalang naganap sa Tejeros Convention, naihalal si General Emilio Aguinaldo bilang kauna-unahang Pangulo ng Pilipinas.
Bagamat wala si Aguinaldo doon, siya ang na-elect na presidente. Pero sa ilang accounts ng mga naroon, sina Mariano Alvarez, Santiago Alvarez, sinabi nila na nagkaroon ng parang dayaan sa eleksyon. So yung dayaan na yon, yun yung resulta ng ating nasyon ngayon.
Upang maging formal ang pagkapangulo ni Aguinaldo, nanumpa ito sa harap ng kanyang mga kababayan at kapwa katipunero sa bayan ng Kawit, Cavite. Pero hindi dinaluhan ng grupo ni Bonifacio ang seremonyas.
Naniniwala ako, ang ating nasimulan sa ating samahang katipunan ang siyang tunay na magpapalaya sa ating bayan.
Dahil hindi kinilala ni Andres Bonifacio ang pamahalaang itinatag ni Aguinaldo, nagdesisyon siyang magbuo ng sariling samahan. Tinawag niya itong Magdiwang.
Yung pag-walk out ni, ni Bonifacio, para sa akin, tama siya sapagkat hindi ginalang ang napagkasunduan eh. At nagtatag siya ng N A I C, uh, ano, Assembly, na kung saan ay nagtayo din siya ng sarili niyang ano, pamahalaan. Dalawa dito ang kasama niya, si Pio del Pilar at si Mariano Noriel, ay bumaliktad at lumipat sa grupo nila Aguinaldo.
Nakarating sa kampo ni Aguinaldo ang pagtatag ni Bonifacio ng panibagong grupo, kaya inatas niyang dakpin ang mga kasapi nito, kabilang na si Bonifacio. Ayon sa pagsasaliksik ng istorya na si Doctor Luis Dery, isang saksi ang dumulog sa opisina ni Pangulong Aguinaldo.
Binayaran siya di umano ni Bonifacio ng halagang sampung piso upang paslangin ang bagong halal na Pangulo. Dito raw inatasan ni Pangulong Aguinaldo na dakpin, litisin at paslangin si Bonifacio.
Posible kasing gawa lang, gawa-gawa lang ito, no? Hindi natin alam, no? Subalit yun yung mga ginamit nilang ng maaari pinagbatayan noong lumitis kay Bonifacio kung bakit siya hinatulang guilty. At di ba ang hatol nga ay kamatayan, no? Para sa mismong nagtatag ng Katipunan, hahatulan nila ng kamatayan.
Sa isang pagpupulong ng grupong Magdiwang, biglang sumulpot ang mga tauhan ni Aguinaldo.
Anong ibig sabihin nito?
Sumama ka na lang, Supremo.
Dito pwersahan dinakip ng mga sundalo sina Bonifacio. Ngunit nanlaban at nagpumiglas ang grupong Magdiwang. Nabaril ng mga sundalo si Ciriaco Bonifacio, ang nakababatang kapatid ni Andres.
Sa deklarasyon ni Coronel Bonson na dinaan daw nila sa mabuting pakiusap. Mali yun. Pinasok nila ng pataksil. Ang nung makita ng, ng bantay sa itaas ng kahoy, bantay ng, ng grupo ni Bonifacio na may dumarating, sabi ni ng bantay, may tao po dumarating. Ah, sinuhin. Sa halip na sumagot yung dumarating, binaril yung bantay. Dahil, kaya bago na, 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 napatay, nabaril din niya yung isang sundalo. Bago pumasok, bigla na silang pumasok. Noong nagkaputokan na, lumabas si Bonifacio at sinabi niya, huwag mga kapatid yan.
Anong ibig sabihin nito?
Sumama ka na lang, Supremo.
Subalit, nung pa paakyat pa lang siya mula sa kanyang bahay, sa kanyang kubo, sa deklarasyon ng isang ano, doon kay Santiago Alvarez yun, yung sa mga, mula sa mga hanay ng, ng grupo nila Bonson, ay biglang sumulpot si Pawa at tinarakan niya sa liig. Patalon na tinarakan sa liig si Andres Bonifacio.
Hindi raw napuruhan ng saksak si Andres Bonifacio at ito'y nabuhay. Dinala ng mga sundalo ng Magdalo sina Andres Bonifacio at kapatid na si Procopio sa pulong himpilan ni Aguinaldo. Dito, nilitis sila sa salang pagtataksil sa bayan.
Sa aking pananaw, hindi kailangan mamatay si Andres, kundi itapon na lang sa bundok at naninirahan doon.
Mayo eight, taong eighteen ninety-seven, sinintensyahan sina Andres at Procopio Bonifacio ng parusang kamatayan. Kinontra daw ito ni Aguinaldo at sinabing nais niyang ipatapon na lamang ang magkapatid sa ibang lugar.
Ngunit Miyong, kung mananatiling buhay magkakapatid na yan, ay maaari pa silang gumawa ng hakbang laban sa gobyerno. Kaya makakabuti na patay na lamang sila.
Ngunit dahil nanaig ang kagustuhan ng ibang general sa pamumuno ni Mariano Noriel, kamatayan pa rin ang naging hatol sa magkapatid.
Mayo ten, eighteen ninety-seven. Dinala sina Andres at Procopio sa Mount Nagpatong sa Maragondon para isagawa ang parusa, kasama ang apat na sundalo at si General Lazaro Macapagal.
So binigyan si Lazaro Macapagal ni Mariano Noriel ng instruction, dalhin mo doon sa kabundukan si Bonifacio, itong kapatid niya, at um, ito yung instruction, buksan mo ito pag nandoon na kayo. So hindi pa, di pa raw niya alam kung ano talaga yung hatol. So pagdating doon sa lugar, medyo liblib na, binuksan niya yung, uh, yung instruction at ang sabi doon niya ay patayin ang magkapatid, no? At yun nga. So binaril, no? Binaril muna si si Procopio, tapos sinunod si Andres Bonifacio.
Ayon sa propesor at historian na si Jonathan Balsamo, mayroon pang isang bersyon ng pagpatay kay Andres Bonifacio. Tinangka pa umanong tumakas nina Andres at Procopio Bonifacio, pero inabot pa rin sila ng baril ng mga sundalo.
Nagkwento parang nagsumbong yung dalawang, yung mga kasamang sundalo ni uh, ni ni Lazaro Macapagal, nagsumbong kay Guillermo Masangkay, isa ring katipunero, at ang sabi nga daw ay hindi naman daw binaril, kundi pinagtataga at chinap-chap, no, si Bonifacio.
Sa panig ng mga apo ni Bonifacio, ang kasaysayan na lamang daw ang makapagsasabi sa tunay na nangyari.
Hindi naman siguro galit yun uh, or patawad, kundi it's a historical gap eh.
Sa pagsasaliksik ng istorya na si Doctor Luis Dery, wala raw naganap na paglilitis sa magkapatid na Andres at Protasio.
Kung titignan mo iyong description ng mga testigo, mga testigo, sinaksak, sumalumpit ang dugo. Bumagsak silang dalawa ng, ni, na si Insik Pawa. Ano ang pangalawa kong ebidensya na ano, na patay, patay na doon sa limbon si Bonifacio? Taon-taon ipinagdiwang ng mga kaanak niya at kaibigan ang araw ng kanyang kamatayan, uh, Abril twenty-three. Unang pinagdiwang ito nineteen oh one, taon-taon. At noong nineteen oh three, sa pamumuno ni Jose Toriano Santiago, itinatag nila ang Samahang May Pag-asa upang itaguyod at palaganapin ang simulain ni Bonifacio. Katakataka kung April twenty-three. So pag pinagdugtong-dugtong mo itong pagdiriwang ng mga grupo ni Bonifacio pagkatapos ng himagsikan at iyong mga deklarasyon ng mga nakakita, Tunay ngang patay na si Bonifacio doon. Kaya ang implikasyon nito ay walang paglilitis
Pinalabas lamang di umano ng kampo ni Aguinaldo na nagkaroon ng patas na paglilitis upang palabasing dumaan sa proseso ang pagpaslang kay Andres Bonifacio.
upang mapagtakpan ang krimen. Nilimbag ito sa mga sa magazine na Sampaguita noong nineteen twenty-nine. Kasi ito yung ano na, yung pinagtayo na ng monumento si Bonifacio, yung monumento ngayon. Uh, na talaga daw na hinatulan daw.
Sa panig ng mga apo ni Bonifacio, ang kasaysayan na lamang daw ang makapagsasabi sa tunay na nangyari. Kahit ilang daan taon man ang lumipas, ay hindi na raw mabubura pa na isa si General Aguinaldo sa naging utak sa pagpaslang kay Andres Bonifacio.
Hindi naman siguro galit yun uh, or patawad, kundi it's a historical gap eh. Na hanggat hindi ikinokorek even ng ating historians, hanggat pilit na itatago yung ganon, laging ang dahilan na hindi natin pwedeng buksan yan kasi lalo lang mabubuksan yung Bonifacio Aguinaldo rivalry, hindi mo maaalis yun eh.
Para naman sa pamilya Aguinaldo, masakit pa rin magpahanggang ngayon ang paratang na ito sa kanilang ninuno. Mali raw ang lumalabas sa ating kasaysayan.
Masaklap dyan, may mga tao kasi talagang ano eh, na gustong pagsabungin si General Aguinaldo at si Supremo. Yan ang problema eh. Ang naano ko lang, sana siguro kung nagpatuloy sila magkasama, nag-usap, I mean, siguro things would have been better, no?
Wala na rin daw silang magagawa kung sakaling hanggang ngayon ay may naitatago pang sama ng loob sa kanila ang pamilya Bonifacio.
Sa yung talaga nag-ano na galing si Aguinaldo. Kaya nga. Kasi ipinaportray si General na para bang mamamatay tao na deliberate na na eto barilin mo si si Gat Andres na para bang ganun kadali lang yun. Mali naman yun. Kasi nga yung mga, yung mga Malaysian, people uh, with malice na talagang hindi matanggap ang kakayahan ni General Emilio Aguinaldo. Na isang bagay na dapat talaga i-correct na hanggang ngayon ay naapektuhan pa rin ng mga tao na pinapatunayan na para ba ang napakasama ni General Aguinaldo na may court martial yan. As sino ba yung mga court martial sa mga <laughs> may mga mga tigang magdiwang din.
Maituturing na parehong dakilang Pilipino sina Andres Bonifacio at General Emilio Aguinaldo. Bagamat nagkaroon ng lamat ang kanilang pagsasama, pinagbuklod pa rin naman sila ng isang hangarin, ang makamit at maipamana ang kalayaang tinatamasa natin ngayon.
Siguro sa malawak na kahulugan ng salitang bayani, posible pa rin, at tingin ko karapat dapat pa rin namang kilalanin din yung mga nagawa ni Emilio Aguinaldo sa ating bansa, sa ating bayan. Kasi tao rin naman si Emilio Aguinaldo at yung iba rin namang mga bayani, posibleng may mga nagawa rin silang pagkakamali, posibleng pagdudahan din yung kanilang mga motibo, intensyon. Gayunpaman, May nagawa pa rin sila para sa bayan natin. Sa panahon din ng digmaan na nangailangan tayo ng mga pinuno, ay nariyan sila.
Iba't ibang pagsasaliksik, sari-saring opinyon ang mga naglitawan tungkol sa pagpatay kay Gat Andres Bonifacio. Pero tanging si Bonifacio lang mismo ang nakakaalam ng tunay na pangyayari. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Klasik.